So ayan, magandang buhay sa ating lahat. So this is MOTOROLLY TV. So quick tutorial tayo sa ating Honda Beat version 3. So sa video ito ay tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng headlight switch sa ating V3 Honda Beat. Ayan guys. So nilagyan ko ng extension ang kanyang domino. So domino switch ang ating gamit mga kamoto. Ayan. So quick tutorial. Ayan, nilagyan ko ng mahabang wire. Tapos cut off tayo dito sa ating black na may stripe na brown. Again, black na may stripe brown. So cut off lang natin yan. Dito natin tudugtong ang ating domino switch. So ayan. Keep on watching. Stay tuned. Start, sir. Brake. Headlight on. Okay, see. High and low, sir. High and low. Headlight off. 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 Okay. Yun, no. So, ganoon lang kadali, mga kamoto. Sana nasubaybayan ninyo. Magandang araw sa lahat. Ride safe and peace out. Shout out kay sir.